Patuloy si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga hakbang hindi lang sa pagpapaganda pa ng sektor ng agrikultura sa bansa, kundi mapabuti rin ang buhay ng mga kababayan nating magsasaka. Kaugnay nga niyan, personal na sinaksihan ng Pangulo ang pamamahagi ng ilang kagamitang pansaka sa Nueva Ecija. Ang detalye ihatid sa atin ni Julian Bunag.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbubukas ng bagong Rice Processing System o RSP2 facility sa Nueva Ecija. Kasabay niyan ay ang pag-turnover ng mga makinaryang pansaka na handog naman ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMech. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang bumisita sa pasilidad kasama si PhilMech Director Dionisio Alvindia at Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Layon ng proyektong mapababa ang post-harvest losses ng palay sa bansa, gayon din ang mapabuti pa ang kalidad ng bigas na inaani ng mga magsasaka. Umaabot naman sa 24 na tonelada ng palay kada batch ang kayang patuyuin sa naturang pasilidad. Ipinamahagi rin ang four-wheel tractor na may kasamang implements kagaya ng rotavator, front loader at disc plow. Iturn over naman ang 16 na 10-wheeler trucks na magsisilbing Mobile Soil Laboratory o MSL unit.
Ito ang inuna namin itong mobile soil laboratory at ito yung pinakamabilis na magkaroon tayo ng soil laboratory. Ito ay bawat region, ano? Magbibigay na tayo, bawat region magbibigay. Magtatagal siya sa isang lugar, tapos iikot para mapag-aralan kung ano na ba ang pangangailangan, ano ba ang tamang pagbigay ng ayuda, ng pesticide, lahat para mag-maximize tayo doon dumami ang ating production.
Tampok rin sa naturang pasilidad ang pag-aanalisa sa 44 na soil chemical, physical, microbiological at water chemical parameters. Ang mga MSL unit ay tinanggap ng Regional Soil Laboratory Chief ng Nueva Ecija. Sila ang magmomonitor para sa araw-araw na operasyon alinsunod sa Bureau of Soils and Water Management. Samantala, kasabay niyan ay pinagdiriwang din ang ika-127 na anibersaryo ng Department of Agriculture o DA at ika-74 na anibersaryo ng Soils and Water Management. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, CongressNews.